Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi mo aakalain na makikita mo sa mga lugar na akala mo'y ordinaryo lang. Pero sa ilalim ng mga tulay, nagkukubli ang mga kwento ng kababalaghan, misteryo, at katotohanang mas nakakatakot pa sa alamat. Kaya mula sa higanting estatwa na tila nagbabantay sa ilalim ng tulay ng Seattle sa number ten, hanggang sa karumal-dumal na eksenang iniwan ng mga kartel sa Mexico, kung saan may bangkay na nakabitin sa tulay sa number one, ay pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na bagay na natuklasan sa ilalim ng mga tulay. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Ang Fremont Troll sa Seattle. Sa ilalim ng isang tahimik na tulay sa Fremont, Seattle, isang dambuhalang nilalang ang tila nagmamasid sa bawat dumadaan. Ang kilalang Fremont Troll ay hindi basta-basta estatwa lamang. Ito'y isang higanteng obra maestra na may hawak pang lumang Volkswagen Beetle na para bang may sinakmal ito mula sa kalsada sa itaas. Gawa ito sa simento, wire at iba pang mixed media na materyales. Ngunit hindi ito ang nagpapakilabot sa mga tao. Sa tuwing natatakpan ng anino ng gabi ang tulay, sinasabing may mga dumaraang nagtataka kung gumagalaw ba ang mga mata ng higante. Ibang klase ang presensya nito, lalo na kung ikaw ay mag-isang maglalakad sa ilalim ng tulay. Pero hindi dyan nagtatapos ang hiwaga ng Fremont Troll. Ayon sa mga alamat, orihinal na may laman itong time capsule at bust ni Elvis Presley. Ngunit nawala ang lahat ng ito matapos masira ng mga di kilalang tao. Hanggang ngayon, marami ang nagtatanong kung sinadya ba talagang ilagay ito roon bilang art o may mas malalim itong layunin. Ang mga alamat tungkol sa trolls na nakatira sa ilalim ng mga tulay ay matagal nang umiikot. At ang estrukturang ito ay tila muling bumuhay sa sinaunang takot ng mga tao. Isa itong paalala na kahit sa gitna ng modernong syudad, may mga sulok pa ring misteryoso at nakakatindig balahibo. Number nine. Mga buwaya sa ilalim ng tulay sa Costa Rica. Kung akala mo ay tahimik at ligtas ang pagtawid sa isang tulay sa Costa Rica, mag-isip ka ulit. Sa ilalim ng isang kilalang tulay sa lugar na ito, makikita mo ang napakaraming buwaya na parang mga aninong gumagalaw sa tubig.
Ang ilan ay halos hindi mo mapapansin, nakalubog lang, nakamasid. Ang iba namay dahan-dahang umahon, mistulang may hinihintay. Hindi na ito sikreto sa mga lokal. Sa katunayan, ginawa na nilang tourist spot ang tulay na ito. Ngunit para sa mga unang beses palang makakakita, lalo na kung biglang sumulpot mula sa tubig ang isang dambuhalang panga, garantisado ang sigaw at kaba. Sa kabila ng natural na presensya ng mga buwaya sa lugar, naging usap-usapan pa rin ito sa isang palabas mula sa Animal Planet na tila pinalala pa ang takot ng mga manonood. Bagamat paulit-ulit lang ang footage, hindi maikakaila ang tensyon kapag naisip mong isa lang sa kanila ang biglang gumalaw. Ang katotohanan, normal lang sa Costa Rica ang ganoong tagpo. Pero sa mata ng isang dayuhan, para itong eksena mula sa isang horror documentary. Ang dami ng buwaya sa iisang lugar ay parang sinadyang pagtitipon ng mga halimaw sa ilalim ng tulay. At pag nandoon ka na sa mismong ibabaw, tiyak na mapapahawak ka sa barandilya at hihilinging sana'y hindi sila umakyat. Number eight. Graffiti sa ilalim ng tulay ng tren. Sa unang tingin, parang ordinaryong vandal lang ang graffiti sa ilalim ng isang tulay ng tren. Pero kapag tiningnan mong mabuti, may kakaibang kwento itong isinasalaysay. Mga muka na walang mata, hugis na tila may ibig sabihin, at mga salita na parang babala sa sinumang makakabasa. Ang tulay na ito ay naging canvas ng mga aninong artist na nagtatago sa dilim. At bawat guhit ay tila may kasamang emosyon, galit, hinagpis, o misteryong hindi mo maipaliwanag. Isang mundo ng sining na ipininta sa mga lugar kung saan bihira ang tao, pero malakas ang enerhiya. Ang mas nakakatakot, may mga reporta na may mga imahe sa graffiti na nagpapakita raw ng kakaibang nilalang, parang demonyo o multo na sinasabing hindi basta gawa ng tao. May ilan pa ngang nagkwento na sa tuwing dumadaan sila sa ilalim ng tulay, may naririnig silang bulong o yabag kahit wala namang ibang tao. Ang mga ganitong tulay ay hindi lang trapiko ang dinadala, dala rin nila ang mga kwento ng mga kaluluwang naiwang gumagala. Minsan, ang sining sa pader ay mas nagsasabi ng katotohanan kaysa sa mga balita sa telebisyon.
Number seven. Ang Sinumpang Goatman's Bridge. Malapit sa isang liblib na bahagi ng Texas ay matatagpuan ang Old Alton Bridge, na mas kilala ngayon bilang Goatman's Bridge. Ayon sa mga alamat, may isang nilalang na kalahating tao at kalahating kambing na naglalagalag dito tuwing gabi. Maraming nagpatotoo na sa tuwing binabagtas nila ang tulay, bigla raw silang may mararamdamang malamig na hangin, kasunod ang mabigat na hakbang ng isang nilalang na hindi mo makita pero tiyak mong naroroon. May ilan pang nagsabi na parang may tumutulak sa kanila habang tumatawid, kahit walang ibang tao sa paligid. Mas lalo pang tumindi ang lagim nang may makitang lumang lubid na tila ginamit bilang panali ng isang sinasakripisyong tao kasabay ng mga kwentong sigaw ng isang nilalang mula sa ilalim ng tulay. Sa umaga, ito'y tila normal na tourist spot lang, puno ng kabataan at mga turista. Pero pagsapit ng dilim, biglang nag-iiba ang ihip ng hangin. Kung gusto mong subukan ang tapang mo, puntahan mo ito ng mag-isa sa hating gabi. Pero huwag mong kalimutan ang babala ng mga lokal. Huwag kang tumawag sa pangalan ng Goatman ng tatlong beses dahil baka hindi lang echo ang bumalik sa'yo. Number six. Tirahan ng mga walang bahay sa ilalim ng tulay. Hindi lahat ng nakakatakot ay may sungay o matulis na ngipin. Minsan, ang tunay na kababalaghan ay ang malamig na realidad ng buhay. Sa ilalim ng isang kilalang tulay sa Seattle, makikita ang isang malawak na encampment ng mga taong walang tirahan. Doon, sa pagitan ng semento at aspalto, itinayo nila ang kanilang pansamantalang mundo gamit ang mga karton, trapal at lumang tela. Sa gabi, tila parang multong bayan ang paligid. Tahimik pero punong-puno ng pakiramdam ng pangungulila at takot. Hindi dahil sa mga halimaw, kundi dahil sa katotohanang pwede itong mangyari sa kahit kanino. Ang lugar ay tila isang bayan sa lilim. May mga improvised kusina, kwarto, at kahit maliit na espasyo para sa pamilya. Ngunit sa likod ng simpleng pamumuhay ay may kasamang panganib, mga adik, krimen at mga autoridad na kay daling pawiin ang kanilang mundo sa isang iglap. Masakit isipin na habang may mga nagkakatuwaan sa itaas ng tulay, may mga taong nakikipaglaban para mabuhay sa ilalim nito. Sa ganitong eksena, ang tunay na kababalaghan ay hindi ang multo, kundi ang malamig na pagtingin ng lipunan sa mga taong tila wala ng boses at halaga.
Number five. Labi ng Dinosaur sa Gettysburg Dinosaur Bridge. Sa isang lugar na mas kilala sa kasaysayan ng digmaan, bigla na lang sumulpot ang isang tila hindi kapani-paniwalang tuklas, ang Gettysburg Dinosaur Bridge. Sa unang tingin, para lang itong lumang tulay na may mga disenyo ng dinosaur sa gilid. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang mga batong ginamit dito ay may tunay na bakas ng sinaunang panahon. May mga fossilized footprints na natagpuan sa mismong semento ng tulay. At ayon sa mga eksperto, ito'y mula pa sa Triassic period. Mga milyon-milyong taon na ang nakalipas. Ang mas nakakakilabot? Hindi ito gawa-gawang exhibit lang. Totoong bato mula sa isang quarry sa Pennsylvania ang ginamit. At habang ginagawa ang tulay noong eighteen ninety, napansin ng mga mason ang kakaibang marka sa mga bato. Isa sa kanila ang sinadyang huwag putulin ang isang bahagi para mapanatili ang isang buong dinosaur print. Para bang ang tulay ay hindi lang koneksyon ng mga tao, kundi ng dalawang magkaibang panahon. Kaya habang dinadaanan mo ito ngayon, tandaan mong sa ilalim ng bawat yapak mo, may mga yapak ng nilalang na matagal nang wala sa mundo. Pero naiwan ang bakas na tila nagsasabing, nandito kami noon. Number four. Manhattan Monster sa ilalim ng Brooklyn Bridge. Sa ilalim ng Brooklyn Bridge, isang kakaibang nilalang ang natagpuan na ikinagulat ng mga residente ng Manhattan. Isang hayop na tila nilapa ng sariling kapalaran. Kilala ngayon bilang Manhattan Monster, ito ay may mukha na parang nilukot na karne, bunganga na nakangisi at mga paa na may limang daliri na parang sa tao pero hindi. Nang makita ito, maraming haka-haka ang lumutang. May nagsabing isa raw itong eksperimento na nagtago sa ilog. May ibang naniniwala namang ito ay isang hindi pa kilalang nilalang na bigla na lang lumutang sa baybayin na parang multong walang katahimikan. Ngunit ang pinaka nakakakilabot ay ang tila natural na paraan ng pagkabulok nito. Ayon sa mga eksperto, posible raw na isa lamang itong raccoon o baboy na inagnas sa tubig at nawala ang balahibo. Pero kahit gaano pa ipaliwanag ng siyensya, hindi maaalis ang kaba sa dibdib ng sinumang makakita nito ng harapan. Isang tila paalala na ang ilalim ng tulay ay maaaring maging tambakan hindi lang ng basura, kundi ng mga sikreto ng kalikasan o ng mga bagay na mas pipiliin mo na lang kalimutan.
Number three. Mga labi ng tao sa ilalim ng Brooklyn Bridge. Hindi na bago sa mga autoridad ng New York ang makakita ng mga katawan sa ilalim ng Brooklyn Bridge. Pero sa isang pagkakataon, tila mas mabigat ang nadiskubre nila. Sa gilid ng East River, malapit sa mga bato sa Dumbo area, natagpuan ang kalansay ng isang tao, isang bungo, buto ng balakang at femur. Nakalutang ito sa pagitan ng mga alon at ng kasaysayang itinago ng lungsod. Isang karaniwang araw sana, pero ang tanong ay, sino siya? Paano siya napunta roon? At bakit tila walang naghahanap sa kanya? Ang mas nakakapanindig balahibo pa ay ang tahimik na reaksyon ng mga nakakita. Walang sigawan, walang imbestigasyong nag-ingay. Tila isa na lamang itong pangkaraniwang insidente sa lugar na iyon. Pero para sa mga nakakaalam ng kwento ng lungsod, alam nilang ang bawat buto ay may istorya. Bawat bunggo ay maaring may pangarap, may pamilya, o may lihim na nadala sa kanyang huling hantungan. Sa lugar na madalas ay pinupuntahan ng mga turista, hindi nila alam na sa ilalim ng kalsadang tinatahak nila, may mga anino ng nakaraan na patuloy na naghihintay ng hustisya. Number two. Mukhang demonyo mula sa Google Earth. Sa panahon ng modernong teknolohiya, akala ng marami ay wala nang matatagong sikreto ang mundo. Pero isang imahe mula sa Google Earth ang nagpayanig sa mga netizen. Isang mukhang demonyo raw ang nakita sa ilalim ng isang tulay nang ito'y i-zoom in sa isang partikular na lokasyon. Sa TikTok unang kumalat ang footage, at mula roon ay bumuhos ang libo-libong komento ng mga taong nakakita ng parehong imahe. May nagsabing mukha raw ito ni Pennywise, ang clown mula sa It, habang ang iba naman ay nanindig ang balahibo at tinawag itong mukha ng kasamaan. Ngunit teka, totoo ba ito o isa lang itong halimbawa ng tinatawag na pareidolia, kung saan nakakakita tayo ng pamilyar na imahe sa mga bagay na wala naman talagang hugis? Maaaring graffiti lang ito, o basura, o simpleng anino. Pero ang mas nakakakilabot ay ang tanong na bumabalot dito. Bakit sa dami ng pwedeng lugar, doon pa talaga lumitaw ang itsura ng isang nilalang na tila mula sa impyerno? At kung isa nga itong babala, sino ang pinaparatingan nito? Minsan, hindi kailangan ng multo para matakot ka. Minsan, sapat na ang imahe sa screen ng cellphone mo habang mag-isa ka sa madilim na kwarto.
Number one. Mga bangkay na nakabitin sa tulay sa Mexico. Hindi ito eksena sa pelikula. Sa isang tulay sa Concordia, Mexico, isang lalaki ang natagpuang nakabitin. Walang sapatos, may takip sa mukha, may tama ng bala, at may kalakip na babala mula sa mga kartel. Isang tunay na eksenang nagmumula sa bangungot. Ngunit sa ilang bahagi ng Mexico, ito'y nagiging realidad. Gamit ang ganitong uri ng public display, ipinapakita ng mga kriminal ang kanilang kapangyarihan. At sa parehong pagkakataon ay tinatakot nila ang buong komunidad. Ang bawat bangkay na nakasabit ay parang billboard ng kamatayan. Isang mensaheng nagsasabing, "Kami ang batas dito." Hindi ito unang pagkakataon na ginamit ang mga tulay para sa ganitong uri ng karahasan. Sa mga malalayong bayan, maging sa mga syudad, ganito magbigay babala ang mga kartel. Isang anyo ng modern execution na hindi na ikinukubli. Habang dumaraan ang mga sasakyan sa tulay na ito, napipilitan ng mga tao na harapin ang tanong, gaano na kalalim ang ugat ng karahasan sa lugar nila? At sa mga banyagang nagkataong dumaan lang, isang paalala ito na sa ilang bahagi ng mundo, ang ilalim ng tulay ay hindi lang tahanan ng anino. Ito rin ay entablado ng kasamaan na piniling ipakita ang sarili sa liwanag ng araw.